Hi everyone! I'm Wilbietv. Nagbablogs nga po ako ng iba't ibang uri na natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tutorial tungkol sa iba't ibang uri na natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, yung simbolo pong ganyan. Huwag na rin po kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-vlogs and pag-tutorial iba't ibang uri na natural na halamang gamot. <clears throat> Okay. Bago ko po umpisahan ang pag-tutorial ko sa araw na to, uh, maraming maraming salamat nga po sa mga subscriber ko na sumusuporta sa channel ko. Dahil po sa inyo ay marami na ko na pong nakuha na subscriber at saka yung patuloy na sumusuporta. Thank you po. Sana po ay mag-bless lang kayo ng marami din na blessing para sa inyo yung sumusuporta po sa channel ko. Palagi po kasi ano, walang sakit. Uh, matupad po yung inyong mga pangarap sa buhay at yung mga ibang sinusuportahan ninyo ay uh, tumulong din sa inyo para mapayapa yung inyong pamumuhay. Okay? Maraming maraming salamat po sa new subscriber, new viewer, old subscriber, old viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Dahil po sa suporta ninyo ay nagagaroon na yung channel ko. Okay? Ito po ang tips tutorial ko ay uh, about din po dito sa uh, tips tutorial ko sa channel ko. Kasi napansin ninyo, di ba? Yung lindol sa Myanmar or sa Thailand, napakalakas, di ba? Ito po yung gagawin ninyo, tips tutorial ko sa inyo kapag uh, example, wala kayong doktor na maputakbuhan, wala po kayong mga kakilala na marunong do sa sakit na yon, wala, zero po talaga. Bago po mag dumating yung araw na sabi na the big one, sana po ay handa kayo, marunong kayo mag first aid sa sarili ninyo, marunong kayong gumamot sa mga anak ninyo, sa mga grandma o grandfather, uncle, auntie, ano po man ang kamag-anakan ninyo, dahil sa tulong ng channel ito ay may natutunan kayo, uh, home remedy, ang ibig kong sabihin. Okay, example, kapag di ba, pag gumuho yung building, lumindol o tsunami, masisira yung mga kalsada, masisira yung mga poste ng Meralco, masisira yung mga internet, siyempre mawala ka ng koneksyon. Kapag nasira lahat yan, wala kang koneksyon sa YouTube, TikTok, Facebook, ano pa man na apps, kasi blackout sa lahat, di ba? Ay kung natrap kayo sa isang lugar, tapos may alam naman kayo, pwede mo naman na magamot yung sarili mo, pwede mo naman na gamutin yung anak mo, gamutin yung asawa mo, gamutin mo yung papa mo, mama mo, daddy o mommy. Kasi walang doktor sa panahon ng calamity ito, ha, kalamidad. Kung sakaling lumindol lang sobrang lakas sa lugar ninyo. May alam ko kayo sa home remedy. Okay.
Tips number one, kapag ikaw ay natrap sa isang bahay tapos hindi naman siya na uh, durog yung mga kagamitan ninyo, hindi siya na wash out yung mga gamit ninyo. Example, gumuho yung building at tabunan yung bahay ninyo ng mga basag-basag na semento, matibay yung bahay ninyo, nasa ilalim kayo. Sumakit ang tiyan nung kasama mo dahil doon sa mga, kapag gumuho ka sa isang lugar, may mabaho dyan, may iba, may sumisingaw na gas, iba't iba ang mga amoy mo, halimbawa natabunan yung bahay mo, at may mga gamit naman kayo na pwedeng gamitin, ito, sumasakit ang tiyan niya. Kapag sumasakit ang tiyan, yung kasama mo sa bahay, uh, may tubig naman dyan, halimbawa hindi nabasag yung thermos mo, o ano pa man, ang gawin mo, painumin mo lang ng mainit na tubig yung sumasakit ang tiyan na o sumasasal yung sakit ng tiyan. Kung hindi pa maalis yung sakit ng tiyan niya, <clears throat> at hindi siya natatae, kung may sili sa inyo, kumuha ka ng tatlong pirasong sili hanggang anim, ah, uh, ganyan, durugin mo, ilagay mo sa tila, or pisain mo, example lang yan ha, uh, pisain mo siya, tapos kuha ka kalahating baso ng tubig, huwag mong isama yung balat ng sili saka yung uh, buto ng sili, katasin mo doon sa kalahating basong tubig, ay na pirasong sili. Pag sobrang sakit ng tiyan ng tao na kasama mo sa loob, halimbawa na-trap, natrap siya sa loob ng building at meron namang mga sili dyan, example, uh, walang may tatubig, sili nakita mo, ipainom mo ng diretso. Huwag mo sasabihin na sili doon sa pinapainom mo. Painumin mo ng diretso. Matatanggal yung sakit ng tiyan niyan, lalo kung fifty-fifty. Yan. Yung mga first aid kung panahon ng calamity or home remedy. Then yung sabi ko sa inyo, kung may may tubig, na-trap, meron, hindi na durog yung thermos ninyo, pwede mo yung painumin ng uh, tubig. Then kung meron ka naman na Efficascent oil doon sa pagka-trap ninyo at alam mo naman yung lugar kung saan yung Efficascent oil, sobrang sakit ng tiyan ng kasama mo sa bahay na na-trap, uh, kunin mo ng Efficascent oil. Kung hindi pa rin, wala yung mga yan, ito yung kan, hilot-hilutin mo yung tiyan niya. Yun. Uh, pilitin mo siyang pataihin kung nasakit yung tiyan niyo. Kasi kaya pag nasakit ang tiyan yan, pwede yan natatai, pwede yan nagsalubong yung init at saka lamig, pwedeng allergy siya doon sa mga amoy. Halimbawa, may amoy ng gas, may amoy ng tae. Siyempre, kapag gumuho yung building na yan, iba't ibang amoy dyan, amoy tae, amoy gas, iba't ibang uri ng amoy kasi natrap ka nga. Yan. Yan yung home remedy. Uh, sa gitna ng Ikaw ay natrap kung tinawag na big one or hindi big one. Example, maliit lang yung uh, lindol sa inyo, natabon yung bahay ninyo yan. Tips number two, kung natrap ka sa isang lugar, tapos sobrang sakit ng ngipin mo, uh, walang gamot doon sa inyo, tapos yung kusina naman ninyo may bawang, kumuha ka lang ng bawang. Effective, ako nagsasabi sa inyo, one hundred percent yung bawang, lalo na kung yung ngipin mo may butas, tapos uh, makate, masakit. Effective one hundred percent, subukan niyo yung bawang. Kuha lang kayo isang pirasong bawang, tanggalin niyo yung balat, remove yung cover sa mga taga-Canada and taga-U S A. May nanonood po sa atin, remove uh, garlic cover. Tapos i-slice yan, slice, uh, divide, cut, uh, small pieces. Yan. Kuha lang kayo ng maliit na gayat ng bawang kung saan na kumuha ka ng isang pirasong bawang or isang butil, binalatan mo. Kuha ka lang. Kung may butas yung ngipin mo, sobrang kati, ipasak mo yan, uh, three to ten minutes, mawawala na yan. Tapos magmumog ka. Tanggalin mo yung bawang kung saan nakapasik. Pero kung pinasik mo siya, three to five minutes, nawala na siya, pwede mo nang tanggalin kapag nawala na yung kati, yung sakit. Ako nagsasabi sa inyo, uh, one hundred percent nakakalis yan. Example, hindi, hindi natanggal yung sakit ng ngipin mo. Ang ibig sabihin yan, kapag hindi natanggal sakit ng ngipin mo, gawa ng bawang, matagal na yan bulok ngipin mo na paulit-ulit nang nasakit kaya hindi kaya ng bawang. Ang kailangan dyan talaga, bunutin ng doktor. Kaya kung ganyan yung sakit ng ngipin mo, magtitiis ka ng sakit ng ngipin. Kung siyempre, kapag gumuho yung mga kalsada, uh, wala kang mabilhan ng mga ganyan. Pang home remedy yung uh, tinuturo ko. Then, kung may asin sa inyo, may may katubig, eh, kuha ka ng may asin, isang kutsarang asin, tapos kalahating basong tubig, maligamgam na tubig, uh, mumog ka kung matatanggal ng sakit ng ngipin mo. Yan yung mga home remedy para sa sakit ng ngipin. Pero epektibo yung bawang. Siyempre, kung kumuha nga yung bahay, magkuha ng tubig, yung bawang nandun lang naman sa kusina mo, di ba? Yun yung, kung may katubig, mumog ka lang. <clears throat> Yan yung pang home remedy. Then, tips number three, kung example, natrap ka sa isang lugar, dumating na yung lindol o tsunami, ano pa mo, bagyo. Tapos, wala kang matakbuhang kapitbahay, wala kang mag-isa ka lang or may kasama ka dun, wala siyang alam. Tapos, panood ng video na to, nasugatan ka sa pagkakabuho ng isang lugar o isang building, napako ka, or nasaksak ka ng mga bakal, or tamaan ka sa ulo ng bato, ano pa man na matigas, dumugo, nagsisirit ng dugo. Ang gawin mo, huwag kang matatakot. Kasi kapag natakot ka, natumba ka, pwedeng mamatay.
Kapag natakot ka, nagpanik ka, pwedeng mamatay po yan kapag inuna mo yung takot. Dapat itong pag-first aid na tinuturo ko ay natatandaan po ng mga tao. Example, gumuho, napasahoy kang ka ng pako sa ulo. Example, nahampas ka ng simento o mga bato, may gumuho dyan sa isang lugar. Kung saan lugar na may nasirit yung dugo, kuha ka lang ng tila, kahit hindi tila, kamay. Kung halimbawa sumisirit dito, ganunin mo lang para hindi siya makagad. Yan o, ilapat mo yung daliri mo. May pwersa yan, may pwersa. Yan. Nagaganyan mo siya. Di ba nakaganyan? Ipwersa mo ganyan. Tapos kung saan masukat, ganyan mo. Hanggat hindi ka pa nakakita ng pwedeng pang-ampat ng dugo. Pwede yan. E ganun. Kung malakas yung sirit na nakukontrol siya kapag ganyan mo. Example naman, ah, yung sirit ng dugo mo sa braso, naputol yung daliri mo, naputol yung braso mo. Example, huwag na huwag mong ibababa ang braso mo na putol. Kung halimbawa inabot kayo ng lindol dyan na gumuho, natigpas yung kamay mo, daliri, gano'n. O natigpas yung tainga mo. Example, braso nga. Huwag mong ilalawit pababa kasi mauubos ang dugo mo kapag ilawit mo. Kapag nga putol yung braso mo, daliri, itaas mo. Kasi pag nakataas yung pwersa mo, yung dugo niyan hindi masyado na active na umaalsa ng todo. Kaya yung dugo mo makokontrol na mabawas yung napakadaming dugo. Ganyan. Tataas mo lang ganyan. Yung mataas dito sa toto, yan. Ayan. Pwede mataas pa nga sa ulo ninyo para hindi kayo maubos ang dugo. Yan. Pag-first aid. Then, kung wala pang makita na mga tila, pampat ng dugo, ganun nga. Yan. Pag ganyan ang style yan. Dampi lang, dampi, ganun. Tigasan ninyo para yung nasirit na dugo, makontrol. Okay? Tips number three yan para sa the big one o inabot yan tsunami, bagyo, ano pa man ang umabot sa sarili mo. Yan. Okay. Tips number four. Example, inabot ka ng lindol. Andun ka sa loob ng factory, kahit hindi the big one. Ah, may makina doon tapos biglang napasok yung daliri mo o kamay mo, kailangan uh, sumigaw ka kaagad niyan o tumulong ka ng help, ganun. Alam niyo ba pag yung may makina, napasok ka, yung mga delikado dyan, uh, mahaba yung ganito mo, pwedeng kainin ng makina, yung damit mo, lalo na ito, mahaba, yung mahaba yung manggas. Pwedeng higupin niya ng makina na ginagamit mo, ma-aksidente ka niya, pwedeng maputol yung kamay mo. Then, mahaba yung buhok mo, nasuot doon sa makina. Babae ka nag-ooperate ng makina. Delikado yan. Yan. Yan ha, kung mahaba yung manggas ninyo, ingatan ninyo sumuot sa makina na gamit ninyo. Kung mahaba yung buhok ninyo, ingatan ninyo sumuot doon sa makina na gamit niyo. Ma-aksidente ka niyan, ako nagsasabi sa inyo. Ah, fifty percent o one hundred percent na nagsasabi. Marami aksidente na tao, mahaba ang manggas, mahaba ang buhok, tapos makina yung gamit. Minsan kasi, yung aksidente, hindi mo masasabi na, ay, perfect ako.
Wala yan ako. Huwag mong isipin na gano'n. Lagi mo isipin, sana ligtas ako. Ingat ka din. Yun yung pinakang unang-una gawin para iwas ka sa mga sakuna. Okay. Yun yung kapag dumating yung the big one or mga sakuna na hindi inaasahan. Pag first aid, pag nasakit ang tiyan, uh, tips number five, kung ikaw naman ay nasa loob ng isang building, natabunan ka o may bagyo, nahihilo ka naman, nahihilo ha, hilong-hilo ka, inabot ka ng vertigo, migraine, anong dapat mong gawin? Umidlip ka lang. Kung sobrang sakit ng ulo mo, nahihilo ka, umidlip ka sandali. Mawawala yung hilo mo, fifty percent o one hundred percent pag hilong-hilo ka. Kung wala kang sakit. Yan, isang panakatulong na kung hilong-hilo ka, lalo na kung nahihina yung katawan mo, umidlip ka, mawala ng fifty percent o one hundred percent yung pagkahilo mo. Yan yung tips number five, kung matrap ka sa lugar na walang doktor, wala kang kasama. Tips number six, kung ikaw natrap sa bagyo, nasa loob ka ng bahay, walang doktor, wala kang matakbuhan, walang mabilhan, uh, ay marunong ka mag first aid. Yung uh, meron kang alipunga or buni, ito sa buni muna tayo, buni, bawang pa rin po yung nakakagamot sa buni. Ako nasabi sa inyo, maraming tulong ang bawang sa loob ng bahay ninyo. Kasi kaya ako dati, nalulungkot ako sa channel ko. Paano nung i-upload ko? Nung in-upload ko si Bawang, marami ako nag-subscriber. Aba, sabi ko, maganda ito. Itutuloy-tuloy ko yung pagbo-vlogs ko ng ganyan. Sa bawang, nakakuha ko ng mga subscriber dyan. Kaya naniniwala yung mga viewer ko kasi nagsusubscribe sila sa bawang, nakakatulong yan. Sa buni. Kung yung natrap, may buni ka. Siyempre, kung natrap ka sa isang lugar, wala kang doktor, wala kang mabibilhan dyan sa butika. Na pati yung butika, natabunan. Bawang lang yan sa kusina ninyo. Imposibleng wala kayong bawang araw-araw. Mahilig kayo magluto. Unang-unang sangkap yan, bawang sibuyas. Gawin ninyo, kuha lang kayo isang piraso, kuha lang kayo ng balatan ninyo, i-slice ninyo, kuskusin ninyo kasang parteng bahagi ng balat ninyo, mayroong buni. Naku, tanggal yung buni na yan, patay. Yan. Yan yung tips number six. Tips number seven, kung natrap ka sa isang lugar, bagyo, ulan, ano pa man yan, the big one, marunong ka mag-home remedy, may kulugo yung kamay mo, bawang din.
ang katapat ng kulugo. Kung saan parteng may kulugo, kumuha ka ng isang pirasong bawang, ah, kuskusin mo kung saan parte, ah, balatan mo muna isang pirasong bawang, i-slice mo. Kumuha ka ng maliit na slice ng bawang or garlic, kuskusin mo kung saan parte may kulugo. Patayan, kulugo na yan. Kung naninigarilyo ka, pwede mo yan pasuin sa paligid ng kulugo mo. Kapag pinaso mo yan, kailangan ng matatag ka doon sa init kasi yan ay lumalaban. Habang pinapaso mo, kumakati. Ganon yung kulugo. Yan yung tips number six for the sa kagipitan na trap ka nga. <clears throat> Okay. Tips number seven, natrap ka sa isang lugar, marunong ka mag-home remedy at napanood mo ang video nito. Uh, may sakit ka na alipunga at mayroon naman doon sa loob ng bahay na pinagtrapan mo, mayroong mainit na tubig na natira, tapos may asin. Ibabad mo lang yung alipunga mo sa asin ng mga three to five or ten minutes. Kuha ka ng uh, katamtaman dami ng tubig. Mas maraming asin, mas maraming tubig na mainit, mas mabisa. Maligamgam ha, hindi yung sobrang init. Baka naman sa sobrang sobrang nervous ninyo doon sa lindol, natrap kayo at sobrang katinong ka ninyo, kunin niyo yung thermos na isang thermos na tubig at naitaktak ninyo sa planggana at nasumubot agad ninyo yung paa ninyo, sobrang nervous ninyo. Hindi. Kung may pantermo kayo or gaganunin mo ng konti, makikita mo naman yan eh, umuusok yung tubig na mainit eh. Isusulbot mo ba yung paa mo? Maali, aksidente ka niyan. Maligamgam, damahin mo yung tubig. Kung maligamgam na yan or medyo malamig, lagyan mo ng tatlong kutsarang asin. Ibabad mo yung paa mo, may alipunga. Then, five to ten minutes na kababad. Pagtanggal doon sa planggana may tubig na may asin, patuyuin mo ng tila o kung may tissue doon sa lugar na natrap ka or may damit na mga nakakalat, pwede mo yun ipunas, pero malinis yung damit. Yan, makokontrol yung alipunga mo. Then, kung may alcohol naman doon sa pinagkatrapan mo, lagyan mo ng alcohol, mas mabisa yan. Yan po mga, mga home remedy. Okay, tips number seven. <clears throat> Tips number eight, kung natrap ka sa isang lugar, walang doktor, walang mga internet connection, wala kang kalam-alam ng blackout at napanood mo ang mga home remedy nito, kinagat ka ng aso, pusa, daga, tao, kumuha ka rin ng bawang. Marami gamit ang bawang. Kuha ka ng isang pirasong bawang, balatan mo, kumuha ka ng small slice. Kung saan ka kinagat ng aso, pusa, daga, tao, at may tubig naman doon, hugasan mo, then kuskusin mo ng bawang kung saan parte. Dahan-dahan yung kuskus ha, dahan-dahan, smooth kuskus. Yun, makakatulong po yan maampat yung kagat ng aso, pusa, daga kung walang mga doktor na matakbuhan yan. Uh, pang emergency evacuate.
Uh, tips number eight. <clears throat> Kapag nagtatae ikaw o nagtatae yung kasama mo sa bahay, natrap kayo sa lugar, mga hindi mo dapat uh, inumin, hindi mo dapat gawin, hindi mo dapat kainin yung uminom ka ng gatas. Kapag natrap ka at walang doktor, wala kang kalam-alam, napanood mo ang video ito, wag na wag kang iinom ng gatas. At kung yun sa lugar na yun, yun lang yung natira na, na pagkain yung gatas. Kapag ikaw ay nagatae, wag. Kung ikaw ay nagatae ng tuluyan, kung gusto mo pang mabuhay, baka mamatay ka naman sa naubos yung tubig sa katawan mo. Hindi doon sa trap sa lindol o anumang nakatrap sa'yo, nasa ilalim kayo ng lugar, tabunan yung bahay ninyo, may gatas doon. Huwag kang iinom yan kapag nagtatae ka. Kung may isda kang baon doon, lalo kang magtatae niyan. Huwag na huwag kang kakain ng isda kapag ikaw ay nagtatae. Kung may ice cream, bawal din sa ice cream. Gata, bawal din yan, ginata. Kung ikaw ay patuloy na nagtatae. Piniritong isda, bawal. Ice cream, kaya bawal. May coconut milk dyan na sangkap. Kaya bawal. Yan. Yan po yung mga home remedy. Pag sinabing pumasok na yung the big one na yan, at alam mo yung mga home remedy, meron naman sa lugar na natrap ka. Pwede mo yan gawin sa sarili mo at sa kasama mo, sa anak mo, nanay mo, tatay mo. Yung tinawag na the big one. Okay. <clears throat> Uh, tips number nine, kung natrap ka, walang gamot, wala dyan mga gamot saan, nilalagnat ka, inaapoy ka ng lagnat, pwede kumuha ka lang ng tubig. Wala yan, kung natrap ka dyan, wala namang yelo dyan eh. Yung yelo, nakakababa yan ng fifty percent na lagnat kung inaapoy ka ng lagnat. Tubig, kuha ka ng tela, ibasa mo, babad. Dampi-dampi mo sa ulo mo, bababa yung lagnat mo, mga fifty percent. Then, samahan mo ng tulog. Okay, kung gusto mo mabuhay, tulog ka. Kung natrap ka. O, halili kayo nung kasama mo. Example, natrap kayo, hindi kayo makita agad ng mga rescuer. Halili kayo ng tulog. Halili kayo, yan ganun. Yan, nakakatanggal din po yan ng lagnat o nakakababa. Yung papahinga ka ng maayos. Tapos, iinom ka ng maraming tubig. Din dadampi-dampian yung ulo mo. Yan. Yan po yung mga home remedy para sa tao na noong unang panahon ginagawa na yung tips ko na yan. Natrap ka o hindi ka man natrap. Yan, gawin po lang ninyo yan para iwas kayo sa mga gastos na, na ganyan.
Tips number ten, kung ikaw ay allergy, talabang ka sa allergy. Siyempre, malikabok do sa pinagkatrap mo. Kuha ng tela, takip ka ng ilong para yung allergy mo hindi lumala. Yan. Kasi yung mga alikabok, yan din nakukuha yung mga allergy. Balahibo, amoy, baho, kung ano yung uri ng sumusuot sa ilong mo. Yan. Masama yan sa kalusugan ng may allergies. Okay. At hanggang dito na lang po yung pag-tips tour ko for the big one or hindi man big one o may bagyo, natrap ka, lumindol na o hindi ganun kalakas. Natrap ka sa isang lugar, dapat maalam ka mag first aid sa sarili mo, sa kasama mo, tatay mo, mother, auntie o uncle, ano pa man yan, friends, et cetera. Maalam ka mag uh, first aid sa pangkalahatan. Okay. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sa bago po dito sa channel ko, and paki-subscribe, likes po, yung ganyan. Share na rin po sa friends and family sa mahilig po manood at ng ganitong pag-tips ko. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye.